Nasa tatlong dosenang Pinoy na ang naghihintay makatawid ng Egypt matapos muling buksan ang Rafah Crossing. Nagmamadali na silang umalis ng Gaza kung saan 10,000 na ang namatay sa pag-atake ng Israel. Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
3 araw nag-camping ang mga pamilyang yan sa border ng Gaza at Israel matapos isara ang Rafah crossing. Sabado nang isara ang evacuation point dahil sa banta ng seguridad. Pero ngayon, may verbal clearance na para tumawid ang mga foreign national. Kabilang na rito ang 39 na Pinoy.
I'm pleased to inform you that today they all have been approved for crossing today. They are calling by nationality the people to be crossing today. But what our embassy in Amman is that by tonight they will have been able to cross into Egypt.
Maraming residente naman ang piniling manatili sa Gaza sa kabila ng mga pag-atake. Kabilang na riyan ang mga residente at volunteer na hanggang ngayon naghuhukay pa rin para hanapin ang mga natrap sa guho. Di tumigil ang mga rescuer kahit pa madilim na. Sa gitna ng paghahanap, ilang bata ang nasagip. Dali-dali silang isinugod sa Al-Shifa Hospital sa Gaza. Pero dahil punuan, sa sahig na lang ginamot ang mga bagong pasyente. Sa pinakahuling tala kasi ng Health Ministry ng Palestine, pumalo na sa 10,000 ang namatay sa kanilang panig. Marami sa mga ito, mga sibilyan at mga bata.
Gaza is becoming a graveyard for children. Hundreds of girls and boys are reportedly being killed or injured every day.
Hindi rin matatawaran ang buhay ng mga mamamahayag at aid workers na nadamay sa bakbakan.
More journalists have reportedly been killed over a 4-week period than in any conflict in at least 3 decades. More United Nations aid workers have been killed than in any comparable period in the history of our organization.
Kaya panawagan ni UN Secretary General Antonio Guterres agad na magpatupad ng ceasefire ang dalawang panig. Pero ang Israel, walang balak magkaroon ng ceasefire. Walang patid ang pambobomba nila sa Gaza, umaga hanggang gabi. Ayon kay Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu, hindi nila ikukonsidera ang ceasefire hanggat hindi pinapakawala ng Hamas ang lahat ng kanilang mga bihag.
But I don't think there's going to be a general ceasefire. It's not that I don't think. I think it will hamper the war effort. It'll hamper our effort to get our hostages out, because the only thing that works on these criminals in Hamas is the military pressure that we're exerting.
Sa Jerusalem nga, pinroject pa ng Israel ang larawan ng lahat ng mga hostage. Nagtirik pa sila ng mga kandila sa tabi ng West Wall para alalahanin ang 1,400 namatay. Eksakto isang buwan na ang nakalilipas. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.